Ito mga kabady, repair tayo ng propeller ng rice cultivator. Kasi nasira to mga kabady. So, sabi ng customer natin, hanapan natin paraan para ma-rebuild natin. Mabalik sa dati yung ano. Karga natin sa lathe machine para ma-repair siya mga kabady. Ito siya mga kabady, propeller to siya mga kabady. Kasi palitan ng cross bearing. So, ang cross bearing natin ay palitan ng bago. Ito siya mga kabady. Ayan. So, hindi siya makabit kasi nga nasira yung isang mukha niya. Nasira. Kaya i-repair natin. So, bago natin makabit to, i-repair muna natin. Kaya ito na siya mga kabady. Ayan o. Ayan mga kabady. Kasi nga, namroblema nga ang may-ari nito. Nag, uh, naghanap siya ng suggestion kung pwede pa ba ma-repair para maka less siya ng gastos. Kaya ito ang paraan na ginamit natin. Ma-repair to mga kabady. Kaya-kaya to. Diskarte lang sa operator ng lathe machine mga kabady ang kailangan. Para naman hanapan ng paraan para ito ay ma-repair. Kabilang mukha lang ang nasira mga kabady. May karugtong yan yung sa Katapat niya ay ito. Ito siya mga kabady. Ayan o. Okay pa siya. Hindi pa sira. Ayan o. Okay pa siya. Ayan o. Propeller ng cultiva- uh, rice cultivator mga kabady. Ayan. So, na, ginawa natin ng paraan para babalik sa dati. Ayan o. Okay pa siya. Ito okay. Pero yung sa kabila, yun ang nasira. So, kaya yun ang repair natin. Ayan o. So, mga kabady, ito nga, kaya nga sabi ng customer, kung ma-repair para maka, makatipid naman. Kasi pag bibili ng bago, medyo mahal-mahal nga, konti. So, kung i-rebuild lang natin, siyempre, mura lang. So, ito ang purpose. Makasave tayo. So, sukatin muna natin. So, sinusukat natin. Kulang pa ng konti mga kabady. So, sukatin natin ulit. Ayan, kulang pa. Kulang pa mga kabady.
Magsukat ulit tayo mga kabady. So, ayan. Kulang pa rin. Tuloy natin. Ayan. Ayan. Parang okay na. Ayan. Tinesting natin yung luma niya. Ayan mga kabady. Okay na ang size niya. Ayan. Okay na yung sa gitna. Sa yung kinat, yung cuttings natin. Okay na ang size. Tanggalin muna natin. Ayan, tanggalin natin. So, ayan o. Okay na dito sa ilalim. Pero dito, ito sa outer niya, ay kailangan pa nating linisan. Kasi may welding to eh. May welding to. Linisan natin para maging kapareha dito sa kabila. So, ayan. So, ayan mga kabady. Linisan muna natin yung outer niya gamit yung sander. Para lang magpantay yung sa kabila.
So, ginagawa natin ito para malinis. Hindi naman hindi naman perfect. Pero at least ay maging magkamukha katulad nung dati. So, kaya yan, hanapan lang ng paraan. Hindi naman sa perfect. At least man lang ay medyo makuha naman konti. Mga kabady, sukatin natin yung distansya ng isa para magkapareha sila.
Ang
Malayo,
Daghang sa mga suon, walang dili gyud matawag na
malayo yung
maayo dagan sa among papuyo.
distansya nung kabila.
Kay
Inuna natin.
lisod
Yun ang guide natin
ang dali ang inyong saktan.
para maging magkapareha sila. Medyo makapal, kaya katingan natin. So mga kabady, ito na.
Mapaabot ako na na itong video mo ka. Pag ko na. Ito ako. Ah, sige. Bayaan ko na. Magpaabot ka na din ha.
Yan mga kabady, tinanggal lang natin yung adapter niya. Yung holder niya sa pagkabit natin kanina sa lathe machine.
Kaya kung
Ayan. Tanggal na. Pero linisan natin kasi may bakas na. Ayan. So, ayan mga kabady. Okay na siya.
Sa kapala ko niya.